Narinig niyo na ba yung biruan ng mga Pilipino na nasusunog daw ang mga makasalanan kapag pumapasok sa simbahan? Kung yan po ay totoo, lahat ng pumasok ng simbahan ay hindi nalalabas. Sa katunayan, kahit yung mga pare, dahil lahat po ng tao ay nagkakasala, nagkukulang sa mga gampanin bilang mga Kristiyano. Magandang araw, kapatid. Ngayong araw na to, ang ebanghelyo natin ay tungkol sa pakikisama at pakikisalo ni Kristo sa mga maniningil ng buwis, tax collector at mga makasalanan. Yan po ay nasa Marcos two, thirteen hanggang seventeen, pakibasa. Ano bang karaniwang naririnig natin sa aral tungkol sa ebanghelyo? Di ba yung maluwag na pagtanggap at paghikayat ng mga makasalanan na kilalanin ang Diyos at makisama sa simbahan natin? Sa katunayan, yan din ang unang tumatak po sa isip ko. Pero sa pagninilay ko ngayon, ang nasense kong mensahe ng Diyos sa atin, baliktad. Hindi tayo yung nanghihikayat, bagkus tayo yung makasalanan. Tayong lahat po ay makasalanan. Wala pong perpekto. Madalas kong karanasan to, lalo na para sa atin sigurong mga seryosong Kristiyano. Ano po? Tayo mismo ang naglalayo ng sarili natin sa Diyos pag nagkakasala tayo. Dahil siguro nahihiya tayo sa kasalanan natin. Feeling natin hindi tayo karapat-dapat. Ito lang po masasabi ko. Totoo yan, hindi po talaga <laughs> tayo karapat-dapat. Pero kung hindi dahil sa labis na pag-ibig ng Diyos, baka talagang tayo po ay masunog tuwing papasok ng simbahan. Biro lang. Kwento ko lang po, nung high school ako, medyo pasaway ho ako. Ang pagkakakilala sa akin ng mga kabatch ko noon ay bully. Natural, iniiwasan din ako ng mga kaklase kong nananahimik, no? Pero may namumukod tanging lalaki na hindi nagsawang ayain ako sa chapel. Hindi ko po gets, hindi talaga. Ibang baka ko to at ako pa inaaya. Di ba ako nga po yung pasaway? Pero kailanman po, di ako sumama. Pero halos araw-araw nagdarasal sila doon at paulit-ulit naman akong iniimbita. Napakaraming beses. Ang labo po, di ba? Ang labo. Ganyan din yung Diyos. Minsan di mo magiget sa kabila ng pagkukulang natin, hindi siya nagsasawang magparamdam na mahal niya tayo. At karapat dapat tayong makasama siya. Yung taong po yun, nagkwento ko si Ivan Castro. Dalawa po kaming matalik na magkaibigan na ngayon. Siya po ay naging branch leader pa ng Lingkod ng Panginoon. Movement niya para sa mga single professionals sa Makati. Ngayon po, lalaki na yan, hindi ko sinasamahan nung ako'y pasaway, ninong ng panganay kong anak. Praise the Lord. Sana po yung pinaramdam sa akin ni Ivan ay nararamdaman nyo rin sa Panginoon. Maliit man o malaki ang pagkakasala ninyo, bukas niya tayong tinatanggap pabalik sa Kanya parati. Dahil hanggat tayo ay lumalapit sa Diyos, hinding-hindi tayo masusunog. Hanggat tayo ay lumalapit sa Diyos, hinding-hindi tayo masusunog. Hindi mabibigo. Bukas ang tahanan ng Diyos sa mga nagpapakumbaba sa Kanya. Maraming salamat sa pakikinig, kapatid. Ako si Gerard, Paul Gerard Saret, at ito ang Landas ng Pag-asa.